Iba na naman yung nadala kang tsinelas ko. Iba yung isang tsinelas ko. Yeah. Iba yung nadala kong tsinelas, grabe. Nasubukan niyo na bang pumunta ng palengke or kahit saan na magkaiba ang tsinelas? Magkaiba ang tsinelas ko, iba yung nadala kong tsinelas. Yan. Tara. Punta tayo sa palengke na iba yung tsinelas kong isa. <laughs> Natawa si nanay, oh, di ba? Sinong relate niya?
Ano naman yan eh. Minsan uso yan.
Opo, dalawa po yung aking tsinelas kasi magkapareha sila ng size.
Okay lang yun, parehas lang naman.
Oh.
Hindi naman pag tignan yan.
<laughs>
Lalo na sa akin.
Tawa si nanay. Libre ba yan? Thank you. Oh, di ba? Iba ang aking isang tsinelas. <laughs> Yan. Kita nyo? Oh, nandito na ako sa rough road. Pauwi na ako ng bahay. Iba talaga ang tsinelas na nadala ko. Yung suot ka ng suot ng inyong tsinelas na hindi mo alam kung magkaparehas ba sila o hindi. Wala. Pero parehas naman sila ng size. At parehas ko sila yan, ano, parehas ko silang tsinelas. Wait lang nga po. At baka mabasag yung ano, yung, ay, baka mabasag yung ano, itlog. Bumili na ako ng itlog. Bumalik ako ng palengke. Dahil hindi ko nadala lahat. Hindi ko nakuha lahat. Kasi si mister hindi na siya bumalik. Gawa ng paa niya namamaga.
Dito na. Dumaan tayo sa kabilang kalye. Ito yung saging. Bumili akong itlog kasi si Janela meron check up. Ay, meron siyang laboratory bukas para sa kanyang endocrinology. Martes, mag-laboratory. Tapos, balik kami sa endocrinology ng Huwebes ulit. So, dito na tayo sa bahay. Kikita niyo na. Ay, gising na.
Natulog pa.
Tiningnan mo kung walang lagnat.
Hindi pa.
Wala nang pipino. Eh, bumili. <coughs> Akin na nga yung ano kasi. Yang iba na naman yung ano ng tsinelas ko. Ayun nga po yung isa, oh. Ito, oh.
Ba yan?
Iba na yung nasusuot ko. Oh, yan. Ito talaga yung partner niya. Yan, oh. Kita ko sa inyo. Oh, yan. Yan yung partner ng tsinelas ko. Magkaparehas kami ni Mr. Blue.